Kapag ang halimaw ay sumulpot mula sa dilim, may mga itinadhana upang labanan sila. Ngunit hanggang saan ang kaya nilang isakripisyo para sa pamilya? Mga kadilim, kung apo ka ng isang bayani na nakipaglaban sa mga halimaw ng baryo, pagmamalaki mo ba siya o ikatatakot mo? Magandang gabi po, Kuya Jovi. Ako po si Mira, apo ni Lolo Sencho mula sa Banga, Aklan. Hindi ko po alam kung paano ko sisimulan ito, pero sana po makinig kayo hanggang dulo. Ang isusulat ko sa inyo ay hindi lang basta kwento ng aking bakasyon, kundi isang lihim ng aming pamilya na hanggang ngayon ay tinatago pa rin sa mga anino ng ilog. Noong nakaraang bakasyon, pinilit akong ni Mama na magtuloy kina Lolo sa Banga. Ayaw ko sana dahil sanay na ako sa buhay sa lungsod, mall, cellphone, ilaw. Pero sabi niya, kailangan ko raw maranasan ang buhay probinsya at makilala ang ugat ng aming pamilya. Pagdating ko sa baryo, sinalubong ako ng amoy lupa at malakas na alon ng ilog na malapit mismo sa bahay ni Lolo. Parang hindi kumpleto ang araw doon kung wala ang tunog ng tubig at huni ng kuliglig tuwing gabi. Si Lolo, kahit may edad na, matikas pa rin ang tindig. Nakaupo siya sa bangkito, naninigarilyo habang nakatingin lang sa ilog. Nang lumapit ako at bumeso, napansin kong malamlam ang kanyang mga mata. Parang may binabantayan. Hindi ko na lang pinansin. Iniisip ko baka dala lang ng pagtanda. Unang gabi pa lang, hindi na ako mapakali. Habang nakahiga ako sa papag, naririnig ko ang pag-aspas ng tubig sa ilog, pero hindi iyon karaniwang agos. May tunog na parang may mabigat na nilalang na umaahon, tapos biglang lulubog ulit. Kinabukasan, tinanong ko si Lolo kung bakit parang may kakaibang tunog sa ilog. Ang sagot niya ay parang biro pero ramdam kong may bigat. Sabi niya na baka raw gusto kong makilala ang matandang kaaway niya. Akala ko una'y kwento-kwentong matatanda lang, pero hindi ako natawa sa paraan ng pagkakasabi niya. Habang kumakain kami ng tanghalian, nagtanong ulit ako kung sino ang tinutukoy niyang kaaway. Ang ginawa niya, itinuro lang ang ilog. Tapos, sa malamlam na boses, sinabi niya na may mga bagay na hindi dapat makalimutan at kung minsan, bumabalik sila para maningil.
Pagkaraan ng ilang araw, nakasanayan ko na ang buhay sa baryo. Lagi kaming pumupunta ni Lolo sa ilog at doon siya nagkukwento ng mga kasaysayan ng aming lahi, mga kwento ng digmaan, ng mga taong may kakaibang lakas, at ng mga halimaw na tinatawag na aswang sa ilog. Ayon kay Lolo, noon pa man ay may nilalang na naninirahan sa kailaliman ng ilog sa Banga. Hindi ito karaniwang aswang, malaki, mabangis, at mahirap talunin. Madalas daw nitong paslangin ang mga mangingisdang pumapalaot tuwing gabi. Ngunit sa bawat salinlahi, may isang antinghero na itinatalaga upang maging tagapagtanggol ng baryo laban dito. Hindi niya raw nakalimutan ang gabing nakaharap niya ang tinatawag na Mambubuno. Noong kabataan pa niya, kilala siya sa baryo bilang pinakamalakas na lalaki. Ngunit sa gabing iyon, muntik na siyang hindi makauwi ng buhay. Ikinuwento niya kung paano siya sinubukang lunurin ng isang nilalang na parang tao, pero mas malaki, mas mabigat, at mas malakas. Ang balat nito ay kintab na parang isda, at ang matay naglalagablab na pula. Ngunit higit sa lahat, ang hilig nito ay hindi basta pumatay. Gusto nitong makipagbuno, makipagsapakan, makipagbasagan ng buto bago ang lahat. Habang nagkukwento si Lolo, napansin kong nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi iyon kwento ng matatanda lang. Totoo ang lahat ng sinasabi niya. Ramdam ko sa bawat piraso ng kanyang tinig. Naisip kong baka dala lang ng katandaan, kaya pinilit kong huwag seryosohin. Pero kinabukasan, habang naglalakad ako papuntang tindahan, may napansin akong nakatayo sa kabilang pampang ng ilog. Malaki ang katawan, hindi ko makita ang muka dahil natatakpan ng anino, pero ang mga mata, pulang-pula at nakatitig diretso sa akin. Napakagat ako ng labi at mabilis na bumalik ng bahay. Hindi ko sinabi kay Lolo agad, pero nang gabing iyon, narinig ko siyang sumisigaw habang nasa labas. Nakatakbo ako at nakita siyang hawak ang gulok, nakatayo sa tabing ilog at nakatutok sa tubig. Sabi niya, bumalik na raw ang halimaw.
Kinabukasan, pinilit kong hindi sumama sa ilog, pero kinagabihan, nagising ako sa malakas na sigaw ni Lolo. Tumakbo ako palabas at doon ko nakita ang hindi ko akalaing masisilayan ko sa buhay. Umahon mula sa tubig ang mambubuno. Ang balat nitong basa at makintab, parang yari sa putik at dugo. Ang mga matay kumikislap na pula sa ilalim ng buwan, at ang ngisi nito, tila sabik na sabik. Narinig kong nagsalita si Lolo. Hindi ko na inuulit ang eksaktong mga salita niya, pero malinaw ang mensahe. Handa siyang tapusin ang laban na matagal nang nakabitin. Nagtagpo sila sa pampang at doon nagsimula ang pinakamatinding laban na nasaksihan ko. Ang bawat suntok ng mambubuno ay kayang yumanig ng lupa. Ang bawat sipa ni Lolo ay sinasalubong ng halimaw na tila hindi nasasaktan. Hanggang sa hinagis siya nito papasok sa ilog. Gusto kong sumigaw, pero natigilan ako sa takot. Nakita ko kung paanong paulit-ulit siyang nilulunod ng halimaw. Hawak ang ulo niya, itinutulak siya pababa sa malamig na dilim ng tubig. Doon, nakita ko ang desperasyon sa kanyang mukha. Halos mawalan na siya ng hininga, pero sa gitna ng kanyang paghihingalo, parang may flashback na sumagi sa kanyang isipan, ang alaala ng kanyang sariling ama. Ang bilin, kapag hinarap mo ang halimaw ng tubig, huwag kang matakot. Ang ating dugo ay may dalang apoy na hindi kayang lunurin. At doon niya naalala ang ginawa niya bago siya bumaba ng bahay kanina. Pinahiran niya ng langis mula sa punong kamangyan ang kanyang gulok. Pamana ito ng kanyang ama, langis na hindi nawawala ang bisa kahit nakalubog sa tubig, at ang anting-anting na nasa kanyang bulsa palagi. Nang muling sumugod ang halimaw, inipon ni Lolo ang natitirang lakas niya. Hinintay niya ito hanggang sa halos ilang dangkal na lang ang layo ng mambubuno. At sa isang iglap, buong lakas niyang isinaksak ang gulok diretso sa dibdib ng halimaw. Doon biglang nagliyab ang sugat nito. Hindi ito apoy na karaniwang nakikita natin, kundi isang liwanag na nagmumula mula sa loob ng katawan ng halimaw. Tila ba sinusunog ito ng mismong lakas ng pamana ng aming angkan. Umungol ito ng ubod ng lakas, parang kulog na dumadagundong sa ilalim ng tubig. Nagpumiglas ito, pilit na lumalaban, ngunit unti-unting natutunaw hanggang sa tuluyang naglaho. Iniwan ang ilog na kumalma bigla, para bang walang nangyari.
Umangat si Lolo mula sa tubig, hingal na hingal at sugatan. Narinig ko pa ang huling bulong ng nilalang mula sa ilalim ng agos. "Hindi pa tapos, Sencho. Sa dugo ng iyong apo ako babalik." Agad kong sinalubong si Lolo at doon ko nakita ang ngiti sa kanyang labi. Hindi iyon ngiti ng tagumpay, kundi ng isang taong natapos na ang kanyang tungkulin. "Apo," mahina niyang sabi, "wala nang halimaw na gugulo sa inyo. Tapos na ang aking misyon." Hindi ko na napigilang lumuha, sapagkat sa gabing iyon, naunawaan ko, si Lolo ay hindi lamang isang simpleng magsasaka. Siya ang huling antingero, ang mandirigmang itinadhana upang tapusin ang sumpa ng aming baryo. Pagbalik ko sa lungsod, bitbit ko ang lahat ng karanasang iyon. Hindi ko na muling nakita si Lolo sapagkat ilang buwan matapos ang laban, siya'y pumanaw na rin. Ngunit bago siya namatay, iniwan niya sa akin ang gulok, ang parehong sandatang ginamit niya sa pakikipaglaban. Kuya Jovi, isinusulat ko ito, hindi lamang bilang kwento, kundi bilang patunay. Totoo ang mga nilalang na ito. Totoo rin ang mga mandirigmang nag-aalay ng kanilang buhay upang protektahan tayo. At kung sakaling marinig mo ang tawag ng ilog sa gitna ng gabi, alalahanin mo, may mga halimaw na pilit babalik at baka sa oras na iyon, may bagong antingero ang tatayo. Lubos na gumagalang, Mira, apo ni Sencho, mula sa Banga, Aklan. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.